Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, wala po muna tayong fishing adventure. Samahan niyo po muna ako sa aking mga gagawin ngayong araw na ito. Ngayon po ay break time namin. Alas 12 hanggang alauna po ng hapon, kaya mag-vlog muna tayo habang break time pa natin. Tapos maya-maya po ay magluto tayo. Luto tayo ng pang-ulam natin para mamayang gabihan o hapunan. Ayan. Tapos dito pala, nagtanim na sila boss. So yan po, tinaniman nila yung tinaniman natin dito ng kamote. Ayan. Ayan, tinanggal na natin yung kamote dito kasi tinaniman na po nila boss. Ayan po, nagtanim sila ng mga gulay din. Talong, tsaka yun, kalabasa yata yun. Tapos dito merong tanglad. Ayan. Punta tayo dun sa ating kuhanan ng kamote. Magsisinabawan po tayo ngayon. Sabawan natin yung mga nahuli natin nung nakaraan ng mga isda. Yung sari-sari na nahuli natin sa dagat. Gaya ng sea bream, bagaong, ganun na isda. Kuha muna tayo ng kamote. Ihalo natin sa sinabawan. Ito po yung ating kamote. Yan, medyo madamo na ulit dito. Dahil ulan po ng ulan. Kaya mabilis magdamo. Mabilis tumubo ang damo. Yan. Yung sili natin namatay dahil sa lakas ng bagyo nung nakaraan. So kuha lang tayo ng ating panghalo sa sinigang. Naambo na rin ah. Lagi na po ditong masama ang panahon. Diyan po sa atin sa Pilipinas, sunod-sunod po ang bagyo. Walang tigil ang bagyo, kaya ingat po tayong lahat. Yung mga nandyan sa atin. Lalong-lalo na sa North Luzon. Yan. Walang tigil ang bagyo. Mahirap talaga sa atin pagka may mga bagyo, may baha, ganyan. Marami na apektuhan tayong mga kababayan. Dito sa Taiwan pala guys ay may parating na rin po na bagyo. Bukas po darating sabi nila. Friday. Ngayon po ay araw pala ng Thursday. Bukas ay Friday. Baka bukas ay mag-umpisa na ang bagyo. Yung papunta po dito. Keep safe po tayong lahat, lalong-lalo na yung mga nandito sa Taiwan at nandyan po sa atin sa Pilipinas. Yan. Kuha lang tayo ng kamote.
At mamaya pala guys ay meron tayong bibiling sasakyan. Meron tayong makakasama mamaya. Abangan na lang po natin pagkalabas natin sa trabaho mamayang gabi. Work muna tayo mamayang alauna. Hanggang gabi na po tayo. Hanggang sa overtime. Biyaya dito po ay hindi po kami nawawala ng overtime. Thanks God. Dahil malaking tulong po sa amin yung overtime. Lalong lalo na yung mga kababayan nating OFW. Yan. Alam po nila yan. Dahil pagka nag-overtime ka dito, mas malaki yung kikitain syempre. <laughs> Understandable na yon. At biyaya rin dito pala sa amin dahil malapit tayo sa dagat. Gaya nga po ng mga nakikita nyo. Yan, lagi ko naman sinasabi na malapit tayo sa dagat. Nakakahuli tayo ng pang-ulam-ulam. Yan, naiba-vlog pa natin, di ba? Laking tulong po sa atin yun. Nalilibang na tayo, may pang-ulam na, tapos nakaka-vlog pa tayo. Kahit papaano kumikita tayo at nakakatulong tayo sa ating pamilya, di ba? Kaya thanks God. Kaya maraming salamat sa walang sawa niyo pong suporta sa amin. Mga vlogger dito sa Taiwan, sa fishing adventure namin. Salamat po sa inyong walang sawang suporta. Yan. Nakakuha na po tayo ng ating kamote. Ito pala yung kadalasan kong ginagawa pagka break time natin. Halimbawa meron tayong natira na isda, tas wala tayong pangulam mamayang gabi, niluluto ko na ng tanghali pagka break time natin ng isang oras. Kasi mahaba naman yung break time natin, kaya pwede tayong makapagluto. Tapos malapit pa tayo dito sa working place. Yan. Kapitbahay lang natin yung company. Yan po ang kagandahan rin dito sa amin. Malapit sa company. Lakad lang, hindi ka na kailangang magbiyahe-biyahe pa. Pwede ka magluto pagka break time. Yan, so magluto lang muna tayo. Kasi mamaya ay may pasok po tayo ulit alauna. Dito na pala tayo sa dorm. Ito pala yung pinapakuluan natin. Ayan, kuluan na po. Yung ating kamatis, sibuyas, tsaka luya. Tapos lagyan na po natin ito ng pampalasa. Maglagay na po tayo ng patis. Yun. Maglagay din po tayo ng konting asin. Konti lang po kasi may patis na. Para hindi na tayo maglagay mamaya. Ito pala yung mga isda natin. Sari-sari, merong sea bream, bagaong, meron pang mangrove snapper dito. So ilagay na po natin dahil kuluan na yung ating pinakuluan. Bago tayo kumuha ng kamote doon sa bakuran, pinakuluan na po natin ito para pagbalik, ilagay na lang natin yung mga isda. Ayun, lalaki.
Ayan. Galing po ito sa rep. Biyaya po ay meron tayong istakan sa rep. Yun, lalaking ulo. Ulo po ito ng triple tail. Yan, ulo ng mangrove snapper. Yan pa. Bagaong sea bream. Nagugas naman po ako ng kamay, kaya okay lang na kamay natin. Mamaya na tayo maglinis. Tapos natin magluto. Ayun oh, sarap nito. Mamaya natin ilagay yung ating sinigang mix tsaka yung ibang gulay. Ngayon po maglagay na tayo ng sinigang mix. Yan. Kuluan na rin yung ating isda. Lagay na po natin lahat to. Ayan. Knorr sinigang, baka naman. Para may pang-ulam na tayo mamayang hapon hanggang gabi. Pang-ulam namin ng aking mga kadrum, kaya marami tayong niluto. Mai-share din natin yung ating blessing. Yan. Sarap niyan. Lalaking isdang dagat. Lagay na rin po natin yung ating siling berde. Hiniwa-hiwa po natin ito kasi malalaki. Para mas malasa din po. Pumunta agad sa sabaw. Ngayon po ay kuluan na yung ating sinigang. Lagay na natin ating kamote. Yan, ipaibabaw na po natin. Para mas lalong masarap ang ating sinigang. Yan. Sarap. Punong-puno yung ating kasirola. Sarap na naman ang higop namin ng aking mga kasama nito. Cooking show muna tayo ngayon. <laughs> Wala muna tayong fishing adventure.
Shout out guys.
Shout out guys, Kellogg's TV.
Shout out. Ingat po kayong lahat.
Please support.
Support my YouTube channel, Carlos TV.
<laughs> Kellogg's TV, yan. Pasok na po kami guys, pero bago tayo pumasok, mag-in muna tayo. Magtaka tayo. Tapos na si Baring dyan magtaka o si Kellogg's TV. Medyo naambo na rin. Kaya nagsombrero na tayo. Bukas na naman ay Friday. Yan. Sa Sabado na lang siguro tayo mangisda. Pagka day off na natin or sa Sunday. Yan. Ang oras natin ngayon ay 12:58. Ang date pala natin ngayon ay 14. November 14. Yan. 12:58 na. 2 minutes na lang. Work naman tayo.
Yan, nag-uumpisa na yung sama ng panahon. Baka hindi na rin tayo makapag-vlog sa loob ng company guys. At binigyan pala tayo ng milk tea ni Taran, yung kasama kong Chekwa. Yan yung katrabaho ko, binigyan niya tayo. Thank you. Thank you sa kanya. Yan. <laughs> Binigyan tayo. Ito po ay para siyang Yakult. Ano, pasok na tayo. Umpisa na ang trabaho. Ano yung mga kasama nating Chekwa. Nag-uumpisa na rin sila. Ayun na, tumunog na. Let's start again. Buksan na natin yung mga makina. Yan. Ang ginagawa pala natin guys, ito gunting, tinataliman natin. Yan, dito tayo nakapwesto. Yan, tinatabasan natin yung gitna. Madilim na.
Labas na.
Labasan na. Ang bilis dumilim.
Labas na.
Ngayon guys ay kaka-out lang natin sa trabaho. Magpa-punch out pala tayo doon sa malapit sa office. Yan po, pakuluan lang natin yung ating sinigang, yung dinuto kaninang tanghali, para kain tayo. Let's go! Mag-out na po muna tayo. Magtaka tayo dun sa kabila. Eh, umuwi na rin sila Pengyo. Yung mga katrabaho natin Taiwanese, pauwi na sila. Dahil po sila po ay wala pong OT ngayon. Bali, kami lang po ang mag-overtime, mga Pilipino. Gamit tayo ng bike. Yan. Alas 5 na ng hapon. Pero ang paligid ay madilim na. Yan. Ang bilis ngayon dumilim ang kapaligiran. Ang oras natin ay 17:02. 5:02 ng hapon. Mag-out lang tayo. Yun. Tapos mag-fill up naman tayo ng overtime sheet. Yan, ilista natin yung mga pinasok natin kahapon. Araw-araw po namin itong ginagawa. Punta tayo dito sa office. Yung mag-fill up lang tayo. Ngayon po tapos na tayo mag-fill up. Tapos dito ay nagtatanim si Lo Panyang. Lo Panyang, teka, samo.
种菜，种菜，种菜，漂亮嘿，种菜。
Oo. Yun siya. Ano pala yan? Tawag dyan. Mustasa guys, nagtatanim siya. Ayan si Lo Panyang. <laughs> Lihay, lihay, Lo Panyang. Oo, ito ah. Ang dami niyang tinanim ng mga gulay oh. Mga talong. May ibang gulay.
Ayun, ang dami niyang tinanim. Tapos dito, ang dami rin tinanim oh. Yan, mga gulay, sari-sari. Mga talong. May okra pa. Yan, mga talong. Yung iba pinakita na natin doon kaninang tanghali. Yan. Kaya dito guys, wala na rin tayo masyadong space na pagtataniman kasi yan po, minsan nagtatanim yung nanay ni boss. Ayun nga po, si Lau Panyak kung tawagin namin. Boss na babae. Yan, tinataniman po nila dyan sa gilid-gilid. Ngayon naman guys ay break time natin ng 30 minutes kaya kain muna tayo tapos mamaya mag-overtime ulit tayo. Ulam natin yung niluto natin kanina na sinigang na isda. <laughs> Ayan, kumukuha na yung ating mga kasama ng ulam. Ayan.
Ay, thank you, Papa Ren, sa biyaya. Thank you, thank you.
Yun, ayos. Kain muna kami guys. Yun, ito na po yung ating pagkain. Yan ang ating sinigang. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa blessing na ito, sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganon din po sa aming mga viewers, sa aming pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Kain tayo bago mag-OT ulit. Lasang isda.
Lasang isda ba?
Ah, grabe, ba't nagmantika to, no? Mantika siguro to ng isda.
Anong isda niyan?
Sari-sari.
Sari-sari nga.
Kain po tayo.
Ang kanyang.
Ah, sarap ng sabaw.
Sarap nga.
<laughs> Masarap.
Grabe talaga magluto si pareng Ren. Sana laging ganito.
Grabe. Sana lagi may huli, no?
Oo, sana laging may huli. Gusto ko pating naman.
Pero meron ah, kaso hirap huliin nun. Ah, grabe yung ano niya.
Sarap no? Lasa. December na. Nag-aantay ng mga ano.
Inaanak.
Nanak, Finding Ninong na naman. <laughs> Finding Ninong.
Ngayon guys, tapos na po tayong kumain. Pahinga lang tayo saglit. Tapos maya ay pasok ulit tayo sa overtime naman. Hanggang alas 8 na po ng gabi. Bale, 5:30 to 8 p.m. yung ating overtime. Tapos paglabas natin mamaya, meron tayong pupuntahan. Meron po tayong bibilhin na sasakyan. <laughs> Samahan niyo po kami mamaya.
Ngayon guys, pasok na tayo. Ngayon po ay 5:30 na. Kasama natin si Kelogs TV. Yan, mag-overtime din siya.
Shout out!
Shout out, Kelogs TV!
Shout out, guys!
<laughs> Ngayon guys, work muna tayo. Marami pa tayong gagawin. Ayan o. Ayan, mga gagawin natin. Dami pa, ayan o. Dami pa natin tataliman na gunting. Ito, nataliman na natin yan. Ngayon guys, kakaut lang po natin sa ating overtime. Mag-base lang tayo, mag-prepare, tapos labas na rin tayo. Meron tayong pupuntahan ngayon. Yan, labas na po tayo. Ayan, kasama natin si Paring Jester. Yan, meron pa kaming pupuntahan. Bibili tayo ng sasakyan. Let's go! Kanina guys pala, hindi kami nakakuha dun sa kabilang shop. Tapos umuwi muna kami. Tapos balik kami dito sa isa pang shop. Ayan dito. Tapos dito naman tayo titingin. Pag may nagustuhan tayo, di pwede na nating iuwi. Ayan. Magkakaroon na ng bago motor si Paring Jester.
Yeah.
Ayun pala, US Max oh.
Saan?
Ayun oh. Nihaw. Aw. I don't understand. Oh. Ganda pala eh. Ayun guys, yung titignan namin. Yan, shoutout kay sir. Kay Lopan. Yan pala oh. Ang ganda pala oh.
25 lang.
Oh.
You can try.
Ah, okay. Ang ganda pa oh. Oh, okay na to pre. Gusto mo i-try? Ikot ka lang doon. Tapos balik ka dito sa inano natin.
Ito natin.
Ayan, i-try na ni Paring Jester yung bagong motor. All is new. Ayan, titry muna ni Paring Jester. Ngayon guys ay magbabayaran na po. Ayan, si Paring Jester. <laughs> Kumusta Paring Jester ang iyong nakuha na motor? Maganda?
Okay.
Ayan, pares lang po kami ng motor na kinuha. Pero sa akin matagal na po. Sa kanya ay ngayon pa lang siya kukuha dahil bago pa lang po siya dito. Kailangan talaga niya ng pang-service sa company dahil malayo po yun sa amin sa city. Nandun po kami sa malapit sa dagat. Malapit sa mga kabukiran, kaya kailangan talaga ng pang-service. Yan, para makalayo-layo po siya.
Yan.
Gala ng malayo.
Oh, makakapasyal-pasyal dito sa Taiwan, no?
Ubos pare. Ubos ang sahod.
Abos ang sahod. <laughs> Okay na.
Ito ang AIC.
Ayan po yung kanyang nakuha na motor. S-Max 155 2015 model po. Yan.
GoPro?
Yes, yes, GoPro. Vlog, vlog, YouTube.
Like YouTube?
Yo, I have YouTube.
Oh, you have YouTube?
Yeah. Yes, yeah.
Yeah.
Yeah. Ah, sita ba?
YouTube is
Yun, salamat kay Laupan. Nasikaso niya na yung ating ano, mga requirements. Yung requirements pala ni paring Jester.
okay. Thank you.
Yan.
Sige.
Ayun guys, iuwi na po yung motor.
Ayos na pre. Saan bang ano nito? Dito.
Hindi, basta ganyan yung kita ko lahat.
Wait.
Ayos ba?
Yan.
Ayos. Yun, ito na po yung motor ni paring Jester. Yan oh. Bagong-bagong flarings. Pero po ito ay second hand. Yan oh. 155cc.
Okay na.
Ayos. Ayos. <laughs> Sige, Loban.
Sige, hello ba?
Tara, uwi na.
Oo, oh, uwi na tayo.
Oh, chuchi ah.
Okay.
Okay, okay. Yan, iuwi na namin.
Kukunin ko lang helmet ko.
Saan yung helmet mo? Sundan mo na lang ako ah.
Oh, pangit helmet ko eh. Daan lang tayo.
Eh. <laughs> Yun. Ngayon guys, uwi na po kami. Yan.
Change oil.
Ito naman yung service natin palagi. Pares na po kami ng motor. Okay, laban. Ngayon po ay umaga na, hindi na tayo nakapag-vlog kagabi. Ang oras pala natin ngayon ay 6:30 na po. Mamaya pong 7 AM ay meron tayong pasok. Bali, meron tayong overtime na isang oras hanggang alas 8. Tapos, pasok ulit maghapon, 8 to 5. Tapos, pagkarating ng 5:30, overtime ulit hanggang alas 8 po ng gabi. Yan. Ganyan lang po yung ginagawa natin sa araw-araw. Yun. Mag-almusal muna tayo para mamaya ay ayan, makapasok na ulit tayo sa trabaho. Yun.
At muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sa mga palagi nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. At sa mga silent viewers po natin, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa pagsama nyo po muli dito sa ating vlog, maraming maraming salamat po. At see you po sa ating mga susunod pang videos at sa ating mga fishing adventure na gagawin pa. Yan. Maraming maraming salamat po. Sa ngayon ay mag-aalmusal muna ako para mamaya ay makapasok na ulit tayo. So see you po sa ating mga susunod pang videos. Ingat po tayong lahat and God bless.